Nanawagan ng hustisya ang pamilya ng pinaslang na radio broadcaster na si Juan Jumalon alias DJ Johnny Walker. Ayon kay Jerebel Jumalon, hindi pa rin nila matanggap ang sinapit ng kanyang asawa.
Si Johnny Walker is isang responsableng ama, responsableng husband sa akin, sa family namin. Even though, ma'am, mayroon siyang kapansanan, pero kinaya nang itiguyod kami. Hindi kasi matanggap ng mga anak ko, ma'am. Nag-adjust pa sila sa nangyari. Maskin ako po, ma'am, hindi ko pa makakayang matanggap.
Naniniwala naman si Jerebel na walang kinalaman sa trabaho nito bilang DJ ang pagpatay kay Jumalon. Anya hindi komentarista ang kanyang mister at pawang entertainment lang ang laman ng programa nito. Wala rin daw silang natatanggap na death threat bago nangyari ang krimen. Sadya kung hindi man kompetisyon sa negosyo, posibleng away sa lupa ang motibo sa pamamaslang kay Jumalon.
Sa akin, ma'am, sa business namin, yung radio station, then sa land dispute po namin, ma'am, na aming tinitirhan ngayon, ma'am. Mayroong mga, yung ibang station din. Siguro, kompetensya ang tingin nila sa radio station, ma'am. Marami kasing listeners, ma'am.
Okay, so yun ang number one na sinasabi niyo po ay negosyo. Number two, yung problema sa lupa. Ano po yung problema sa lupa, ma'am?
Nandiyan na sa korte, ma'am, yung mga case namin sa land dispute po, ma'am.
Sa panayam ng RMN Manila, sinabi rin ni Presidential Task Force on Media Security Executive Director Undersecretary Paul Gutierrez na lumalabo ang anggulong work-related ang motibo sa pagpatay kay Jumalon.
Kung sa anggulo ng kanyang pagiging hard-hitting, kumbaga, ano, eh hindi naman daw siya gano'n, kumbaga maayos naman siya mag-broadcast at kaya nga lumiliit yung anggulo o lumalabo yung anggulo na may kinalaman sa kanyang trabaho ang kanyang pagkamatay, ano. Pangalawa, meron po kasi ditong land dispute, no, away sa lupa, no? And then meron pa pong may kinalaman po sa politika nung yung katatapos nating BSKE election, ano. Pero of course, these are among the angles, the many angles na tinitingnan po ng ating mga investigador.
Samantala, isang pribadong personalidad ang nag-alok ng 100,000 pesos reward money para sa agarang ikadarakip ng mga salarin.